Pastor Mike, ang sabi ng Biblia, we are created sa image and likeness ni God. Pero bakit nakakaisip o nakakagawa po tayo ng masama sa kapwa?
Yun nga po eh, dahil sa ating mga choices yan, dahil sa ating sinful nature, ay nalululong tayo dun sa ah, gusto nating masunod yung sarili nating will.
Mhm.
Tapos kung hindi yun masunod, dun tayo nagkakasala, dun tayo nagkagalit, and dun tayo talagang ah, nakikita natin kung sino talaga tayo sa core natin. So because of the sinful nature sa, sa loob natin, um, that's when natitrigger itong mga sinful impulses sa atin.
Mhm, mhm.
And especially sa sa topic na uh, revenge, no?
Oo, paghihiganti.
It's very natural.
So likas, likas talaga bilang ah, tao po na makaisip tayo na gumanti kapag naaagrabyado or simpleng sinasabi natin na makarma ka sana.
Oo. Yes. Yun, yun.
Eh, yun lang, medyo parang may ibig sabihin na yun that you wish, ano, bad faith dun sa taong yun.
Yeah. Yeah. Oh, in fact, uh, 'di ba, na-recall natin yung picture sa garden, Adam and Eve, nung nag-disobey sila kay God, yung next na kasalanan is yung sa anak nila.
Mm.
In fact, si Cain and Abel, yun yung ginawa nila, na, uh, si uh, Cain killed Abel.
Mm.
No, dahil lang uh, hindi acceptable yung offering niya. So pinatay niya agad, nag, nag-revenge agad siya, and that was the the fruit of yung kasalanan ni Adam and Eve na pass on to generations even after and even now up to our point, ganito pa rin tayo, no?
Mhm. Mhm. Yes, yes. Mhm.
Eh, so very natural sa atin, instinctive almost yung pag sinasaktan mo ko, sasaktan rin kita. Kaya nga sa Bible sinabi ni Jesus, oh, you have heard.
Mhm.
Ito yung sinabi ng mga uh, mga teachers and religious leaders. Sabi nila, an eye for an eye, a tooth for a tooth.
Mhm. Tooth for tooth.
Di ba? So kung ano yung ginawa sa'yo, gagawin mo rin. Yun yung talagang norm nila dati.
Mhm.
Di ba? Kunwari, kung ninakawan mo na ako ng isang kambing, then bibigyan kita, bibigyan mo dapat ako ng, uh, bibigyan dapat kita ng isang kambing. So it's it's always uh, ano, kung ano yung fair, kung ano yung ginawa mo sa akin, yun rin yung gagawin ko sa'yo.